Ang lalaking sumisid sa may dagat ng eight hundred times para mahanap yung asawa niya. Siya si Yasuo Takamatsu, fifty-four years old, at ang kanyang asawang si Yuko na masaya at mapayapang nakatira sa may Japan. Pero sa taong two thousand eleven, magbabago ang lahat ng merong mangyari sa kanilang mag-asawa at sa buong Japan. March eleven, two thousand eleven, magugulat ang Japan nang tamaan sila ng isang magnitude nine point one na lindol. Maraming nasirang mga kalsada, mga buildings, mga bahay, pero ang hindi nila alam, mas lalala pa pala to. Nung araw na yon, nasa trabaho si Yuko nung tumama yung lindol. Dahil nga kakatapos lang nung lindol tapos maraming kalat doon sa may paligid, dito nag-decide yung mga tao na maglinis na lang muna, kabilang dito si Yuko. Katapos pa nga nung lindol, nag-text pa nga siya kay Yasuo na ang sabi niya, "Are you okay? I want to go home." Pero ayun lang, hindi na pala makakauwi si Yuko dahil ilang segundo lang ang lumipas, dito biglang magkakaroon ng tsunami na may taas na one hundred thirty-three feet. Since malapit nga lang si Yuko doon sa may dagat, hindi na nga siya nakapagtago at nakatakas at tuluyan na siyang nilamon ng mga alon. Nabalitaan naman na to agad ni Yasuo at dito nga siya nagpunta sa lugar na to para hanapin yung asawa niya at dito nga bumungad sa kanya yung sira-sira ng lugar na dinaanan ng tsunami. Nag-ikot-ikot si Yasuo doon sa may buong lugar kasi baka mamaya naalon lang or nakapagtago naman si Yuko doon sa may mga building, pero ilang linggo ang lumipas, hindi talaga niya mahanap si Yuko. Paghahanap ni Yasuo, dito nga niya mahahanap yung cellphone ni Yuko na natagpuan niya sa may parking lot ng pinagtatrabahuhan lang ng asawa niya. Nakakalungkot pa dito, merong naiwang isang text na hindi nasend sa kanya na ang sabi, "So much tsunami." Nagpatuloy pa rin naman ni Yasuo yung paghahanap at hinalugog nga nila yung buong lugar nila pero hindi pa rin niya mahanap si Yuko. Paghahanap niya, dito nga niya biglang maiisip na baka mamaya napunta sa may dagat si Yuko. Dahil dito, in two thousand thirteen, sinimulan ni Yasuo na mag-aral at mag-training kung paano mag-scuba diving at dito niya sinimulan yung linggo-linggo niyang pagsisid sa may dagat para mahanap yung asawa niya. Pagsisid niya, may mga mahanap siyang mga albums, mga kotse, mga gamit at kung ano-ano pa, pero hindi niya mahanap yung asawa niya. As of now, twelve years later after nung lindol, hindi pa rin sumusuko si Yasuo na mahanap niya yung asawa niya. Yung two thousand twenty-four, sixty-six years old na si Yasuo pero linggo-linggo pa din siyang sumisisid at nagbabaka sakaling baka makita niya pa ulit si Yuko. Katunayan, nung pandemic, yung mga panahon na lahat ng tao ay nasa loob ng bahay nila, itong si Yasuo ay nasa may dagat at hinahanap yung taong mahal na mahal niya. Ayon kay Yasuo, "I do want to find her, but I also feel that she may never be discovered as the ocean is way too vast.
But I have to keep looking." Yun pa nga kay Yasuo, hindi siya susuko or hihinto hanggat nakakagalaw yung katawan niya. Itong story na to ay nagkaroon ng ilan pang mga documentaries katulad ng The Diver, I Want to Go Home, and Nowhere to Go But Everywhere. Gusto nyo itong mapanood, ito lang yung isa-search nyo, The Diver, Beyond the Shore, and ito yung panoorin nyo, and mag-ready lang kayo ng maraming tissue. Ayon sa isa sa mga direktor na gumawa ng documentary kay Yasuo, he processes grief by learning to dive and search for her in the same ocean that took her away from him. Lindol at tsunami na nangyari noong araw na yon, halos kalahating milyon na tao ang nawalan ng bahay. Samantalang halos twenty thousand naman ang binawian ng buhay at karamihan pa sa kanila ay katulad ng asawa ni Yasuo na hindi na nahanap pa.